Ito guys, we-weldingin na namin guys. Ispatan ko na para ano.
Ano ko, nasaan yung isa na? Kung sana yung dalawa.
Tinugot mo na yung dalawa.
Hindi ko makita yung isa. Kasama.
Yan guys, pinasok na yung isa guys. Channel. Bali dalawang channel to guys.
Tayo ka?
Pinaka ano ko sabihin niya.
Tayo.
Tayo.
Dito kaya. Kuya mo, dito ka. Wag, wag mo pagpukin.
Ito. Yan ba yung eighty wing?
Ito yung tayo.
Ngayon guys, naikabit na natin yung dalawang sipo ng ano guys, uh, panahigan. Kakabit natin yung dos por dos guys. Pag ganun ang dos por dos guys, kasi pag ganun yung sipo natin. Kakabitan natin ng panahigan to para makaayos na kami ng lakad-lakad. Ayan guys, pinuputol namin yung bakal guys. Yung tubular. Ito guys, ito na yung panahigan niya guys. Hinalay na namin yung tubular. Ito yung panahigan niya. Nilagyan ko ng dalawang channel guys dito sa gitna para pinaka ano niya, sipo. Ngayon nakapaikot yung biga para lang sa hollow block lang yan guys. So guys, uh, plywood na lang kulang nito guys. Kaya lang hindi pa malagyan dahil baka umulan. Wala pa kaming bubong. Um, kailangan makapagbubong muna kami. Pero naka-ready na to guys. Pwede na sa higan. Sige guys, update na lang mamaya guys. Ayan guys, yung panahigan namin guys. Popol with ko na lang yan guys. Yan. Hindi ko lang na-videohan kanina. Pero yung naka-align yan guys. Ano, naka-spot na yan. Ngayon, ipo-full width ko na yan. Ngayon, ito yung hagdanan niya. Ito. Ito yung hagdanan niya guys. Yan. Dito yung akyatan. Ayan. Yun doon, biga doon, pinupurmahan para mabuhusan. Para bukas pwede na lagyan ng hollow block. Ito guys, yung suliras, panahigan. <clears throat> Pupulwid ko na to para ready na sa plywood. Pag ano na. Yung pinakasipo ko guys, dalawang channel yun ito. Isang channel. Para wala talagang uga. Tapos yung dito, magkakaroon ng terrace guys para sa ano. Karoon ng terrace to.
Sige guys, update na lang tayo. Kain muna kami ng tanghalian guys. Yan oh.
Kaya ko sabi niya, kita ko sa dikit eh.
Ready to buhos na yun.
Kala mo, kala mo naluloko, kala mo init. Naawa ko din.
Ito, ready to sahig na lang.
Kasaing.
Sige guys.
Kasaing na.
Ito yung bubuhusan namin yan. Yung ano, kasi ready na to sahig yan guys. Yan lang guys. Ito. Guys, pupulwid na natin yung mga ano guys, panahigan. Pupulwid na natin para ano.
Yan.
Welding rod lot pa. Eh, angkat mo dito. Yan na guys, sinasintadahan na namin guys. Kabubuhos lang kanina yan guys, pero pinasintadahan ko na rin. Para kaya naman ng ano. Guys, update tayo sa trabaho dito guys. Ah, may sintada na guys. Kabubuhos lang kanina, pinasintadahan ko na rin.
Lagyan mo to ng palaman, Lot.
My God!
May ay.
Dalawang piraso na lang.
Ano?
Dalawang piraso na lang, dose.
Oh, apat na D Js.
Apat na G's.
Oh, ano to, pakibigay na rin, oh.
Hmm.
Tawag ka huli.
Ha?
Yan guys. So, oh, apat na Gs.
Apat na G's.
Renta yun, ha?
Alam mo kung ano gawin sa G's.
Ito yung nagawa namin sa isang araw guys kasi nagpupurma pa. Tapos itong ano, soliras, panahiga ng sahig.
Tubo.
Ah, kagagawa lang din kanina umaga. Yan guys, nagapurma na.
Kuya, ano, ano, bali?
Maliit lang.
Dito, dito kuya.
Dos lang kasi mayroon nang nakapasok na ron.
Dos lang.
Mm.
Dito na kuya.
Ah.
Sukatin ko na lang ha.
Mm. Ito guys, oh, yung ano namin, pangilalim, si channel yan guys. Yan oh. Walang bayo yan. Hindi, hindi siya bumabayo, matibay talaga siya. Yan. Kaysa gagamit ka ng tubular na two by four, maano yun guys, ma bumabayo yun, mahina yun. Hindi katulad siya sa channel na gagamitin mo, matibay talaga. Wala siyang kauga-uga. Yan guys. Kahit pwede di dos na tubular gagamitin. Tapos yung sipo mo ay channel two by four. Makapal nga lang gagamitin nyo para ano. Medyo may kamahalan lang pero matibay naman guys. <clears throat>
Hoy!
Hindi kayo nangangamba sa ano, kahit kargahan ng marami to guys. Uh, hindi siya ano, hindi siya delikado. Walang uga talaga. Hmm. Guys, oh.
Eh, lagay ko lang itong halong muro sa ano. Hindi, pahingi mo naman. Hindi, pahingi mo.
Kakabitan ka na namin kanina umaga yan. Hanggang tanghali.
Sa taas ng tiwong na yun, takpan ko na yun.
Tapos doon binuhusan yung biga sabay asintada.
Di lang yung sa ilalim.
Ano, patigasin muna para bukas tuloy-tuloy na yan guys sa ano, tataas yung kabilang side to. Bali dalawang mason gagana dyan. Okay guys, salamat sa inyong pagsubaybay at pagsuporta, mga subscriber at viewer. Salamat sa inyo. Walang sawang sumusuporta sa channel ko. Okay guys, bye bye. Papaalam na po ako.